Welcome to my vlog. This is your Liza's vlog. Ayan. May dumating kasi akong deliver, guys. Actually, kahapon pa yan. Hindi ko siya nakalkal. Ngayon pa lang. Yan isang box na yan. Ang nakalagay dyan ay sugar na wash. Lilipat ko yan siya, guys, sa ano, yung timba na may takip kasi ayan ay dadayuhin ng langgam. Alam naman natin, ang asukal ay maano sa mata ng langgam. <laughs> Ayan, yun lang ang laman nun. Ayan, ay isang tatlo, bali tatlong box yan. Ayan, dito talaga sa tindahan, guys, may time na tatamarin ka, no? Kaya minsan naabot ng 2 araw yung deliver sa akin, no? Pag, yan, ng isang items na wala na dito nakasabit, tapos na dyan sa karton, ayan, mapilitan ako magbukas. No, ayan. Mga biscuit yan, halo-halo, lalim may ano, mga dilata. Mahal ang dilata ngayon, grabe. Di, so ang 4K mo, kunti lang talaga. Eh, ilang peraso lang sa sobrang mahal. Sardinas nga, baka abutin ng ano yun. Pero yung mga Ligo, pag maganda yung sari-sari store, bentahan talaga nun, malamang 30. Kaya lang di ako bumibili dahil sobrang mahal nga. No? 127 na mahigit yung isang lata ng Ligo. Napakamahal. Diyos ko. Yung 552 na nga, ay 55 na sardinas. Mas mahal pa siya sa Mega, Youngstown. Hala, grabe. Sobrang mahal niya ba? 26 na ata. Samantalang mura lang yun. Ayun nga. Yung mga dilata lahat talaga nagtaas, ano. So, yung makikita nyo, pag nagba-vlog ako dito, no, di ba? Mas madaming bakante. May, ayan na nga, i-flex ko nga sa inyo yung pinamili ko na yan. Ayan, oh. Yan, ganyan lang. Ayan, oh. Di ba magkano yan? Siguro nasa ano yan. Sa kulang-kulang 3K yan. Kasi 4 plus yun eh. Meron pa namang ano, yung mga shampoo-shampoo. Ayan.
Diyos ko. Kinalkal ko na nga yan kasi minsan guys, minsan naman may nawawalang items talaga, minsan kulang, no? Kaya kailangan kong kalkalin yan siya. Pero late na ako niyan, hindi ko na siya pwedeng ireklamo kasi late na, ilang araw na yan. Dalawang araw na bago ko siya nabuksan. Eh, 24 hours lang guys, pwede ka magreklamo at maibalik nila yung presyo niyan. Hindi ka lalagyan dilata, pero ang presyo ng dilata ay papasok doon kung magkano ang halaga niyan. Papasok nila sa Grow Coins mo. Yun ang kainaman dyan sa grocery. Ayan na nga. Ayan, nandyan na tayo sa sabon at shampoo. Ayan na. Isa pa yan. Wala na talagang mababa ngayon. Ayan, Royal na yan. Yung conditioner ng parang Downy yan. Mas mura-mura yan siya kaysa dito sa branded na Downy. Yun nga lang. Nabibenta rin naman. Pero hindi, nagamit ko na yun eh. Hindi siya, yung bango niya hindi ganong kapit. Hindi katulad ng Downy na ko, ewan, ang bango-bango talaga niya, no? Lalo na yung pink na yan, mabango.
For watching!